Mapagpalang umaga po mga kaibigan. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Isa pong senior citizen, sixty-three, stroke nose, five years, person with disability, kasi yung tuhod ko may tama. Ito. Ngayon, inom ako ng daily maintenance ko. Ito, luya. Luya, as in luya. <laughs> Bawang. Ngayon, ang ito, meron po kaming ito, yan, bagong bili na naman, regalo na naman ng anak namin. Si Jimmy, yan. Ako pa lang ang unang gumamit ngayon, ay kagabi pa. At ngayon, yan. Honey Citron and Ginger Tea. Yan. <laughs> Nabili po sa online. Ito na po, isang ganito, isang mug. Yan, wala pang almusal. Anong oras na? seven thirty-five. Inumin po natin to, ano? Hmm. Lasang-lasa yung bawang, tsaka yung luya. Basta kaya ng, kaya na ng bibig. Yung init, pwede na. Hmm. Uh, more than one year na akong gumagamit na ganito. Kung wala pong citron, kung walang citron, ginger tea, ginagamit ko kalamansi or lemon na wala pang almusal. seven thirty, eight thirty, ay alas otso pa lang ako dapat mag-almusal or more. Yan. Hindi ko lang alam magkano yung online kasi nabibili yan eh. Yan yan, oh. Napakagaling nito. Napakagaling. Ako tingin, tingin ko ah, sa sarili ko ah. Sinasabi ko po tungkol sa sarili ko ah. Yan.
Pero nung nakita namin sa online itong citron na ito, ginger tea, yan, bumibili na kami ng online. Ay, sila palang bumibili, binibigyan kami. Ayan. <laughs> Ano po? Siyang ginagamit ko. Pag may, pag may kalamansi, moron kalamansi ako. Tsaka ako na tinitira yan. O kung may lemon, more lemon ako. Nagpipiga ako. Yan. Di na ako umiinom ng aking daily maintenance na gamot. Meron akong gamot dati, umaga, sa gabi. Dati meron sa tanghali, pinatanggal ng doktor yung tanghali. So, natira pang umaga, pang gabi. Inubos ko lang yun. Inubos ko lang yun. Biya aking maintenance. Ito na yung pinalit ko. Para sa akin, the best yan. Yung iniinom kong bawang, luya, kumukulo yan. Lalabas talaga yung katas. Hindi ko kinakain. Yung iba kinakain, di po ba? Ako hindi. Yung katas habang kumukulo yan. Yan. Ganyan lang ang ginagawa ko po, kaibigan. Aking daily maintenance. Yan. Gamot, binitawan ko na yan matagal na, mahigit isang taon na. Pero ano din, may tatlong taon din ako umiinom na gamot kasi, ewan ko, sabi ng doktor, pag hindi kayo inom ng gamot, sabi niya eh. <laughs> Sabi ko sa kanya, ano pa mangyayari ba? <laughs> Kaya okay lang doktor yun eh. Pero, yan, yan ang pinalit ko. Na nakita ko po yan sa panonood ng YouTube. Yan. Sige, hanggang dito na lamang ano. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye.